Hi guys.
Hello, good evening. Kain tayo, mga kakumpang. <laughs> Muna akong mga amigo taga Zamboanga Sibugay. <laughs> Enjoy. Oh, dara. Hello, good evening everyone. Namin diri karon sa barbecue. Nag shopping shopping mi sa mga kauban. Mao din lang mga kondre available ang mga paa, atay, betikolon og tinae. Og napay mga uban pa. Anytime mo mo diri na diri sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Mo na lang mga kondre, barbecue, mga hotdog, o litson. Okay na mo part. Dato to sa puti nga kuan lingkuranan. Dato tro.
Pila to yung unang mo pa?
Ang paa, ibalot lang to duha ka paa ha. Only rice mo duha. Ang only rice, ang paa ra dili only rice. O karon natapos na, mga kakumpang, na namin dire. Only rice ni siya mong order dire, mga kakumpang.
Pila rice?
Only rice ni dire, only rice.
Pila rice?
Ah. Duha ka paa, ibalot to duha ka paa. Ah, nanay. Tao naman dire, mga kumpang. Enjoy naman dire. Ang paa nila may wala.
Ba?
Ang paa dili to anli, kontra. Balot kuno to siya.
Sa isa na balong balong mo.
Good evening. Hello, good evening. Kain tayo, mga kakumpang. <laughs> Muna akong mga amigo taga Zamboanga Sibugay. <laughs> Enjoy. Oh, dara. Si Cedric. Hello, mga kakumpang. <laughs> Kain tayo, mga kakumpang. Bye-bye. Hello, good evening, mga kakumpang. Sobrang bait ng mga tindero dire. Bisa kung sa imong hanyo, okay ra gud sila, mga kakumpang. Mao na sila.
Hi guys.
Good evening everyone. Thank you so much. Ang bait ng nagmamayari dito. Kahit unsay mong ihiling, okay lang sila ha. Thank you. Good evening. Bye-bye.